Sunday afternoon sa aking mga ka-S S kanegosyo. Time check natin is three fifty-eight p m So halos kakaupo ko lang dito sa ating tindahan. Kasi nga halos kakatapos ko lang ng ating paglilinis sa loob ng bahay. Oh, take note ha. Sa loob pa lang ng bahay ang ating nalilinis. Wala pa tayong nasisimulan dito sa labas. So sa labas is nakapagwalis na tayo. Dito sa tindahan wala pa tayong nasisimulan na gawain. Kasi ang dami na naman natin for display. Sobrang nakakainis na ang sobrang banas ng panahon. Sobrang init. Ber months na ber months pero hindi na talaga tayo nakakaranas ng lamig ng panahon ng ber months. Unlike talaga parang nung uh, bata pa lang ako, elementary pa lang ako, nung nakaranas ako ng huling malamig na ber months. Pero ngayon talaga wala na tayong aasahan na sa buong taon na lumamig sa buong Pilipinas. <laughs> Diyos ko Lord, paranasin mo naman kami sa isang taon ng taglamig. Kahit man lang tuwing ber months, maawa ka naman sa amin. Kasi talaga masyado na kaming naiirita sa sobrang init ng panahon. Parang ang tag-init ay para lang sa mga mayayaman. Bakit? Kasi sila lang ang may kakayanan na mag-aircon, maghapon at magdamag. Kaya nga hindi tayo nagpapa-aircon eh, di ba? Kasi ang daming mga naka-aircon dyan na kapitbahay natin, hindi naman nila nagagamit sa, ng maghapon o magdamag. Patay bukas, patay bukas si aircon, o di ba? Kasi nga, katwiran eh, ma malaki ang babayaran, o di ba? Nagpa-aircon ka pati. <laughs> Gusto ko pag ako nagpa-aircon, tuloy-tuloy yan, lalo kapag mainit ang panahon. Kaya lang, hindi nga rin na, yun nga iniisip natin na hindi natin kakayanin dahil nga sa mahal ng bayarin natin sa Meralco. O di ba? Baka mamaya imbes na pang tuition na lang ng ating mga anak, eh mapunta pa sa Meralco. O di ba? Lalo natin pinayaman si Meralco. Eh baka pag umabot ng ten mil yung ating bill sa Meralco, ay lalo tayong malokat eh. <laughs> Hindi na nga natin alam kung paano tayo kikita ng pera, te. Napakahirap talagang kitain ng pera. <laughs> Halos dugo na yung ating iluha bago pa natin kitain ng pera. Halos dugo na rin yung ating pagpawisan bago natin kitain ng pera. O diba? Kaya nga yung mga nagsasabi dyan, pera lang yan. Huwag lang langlangin ang pera kasi napakahirap kitain talaga ng pera. Hindi yan mapupulot kahit saan lang. Mas maganda sana, diba, kung natatadyak-tadyakan lang natin ang pera na kapag maglalakad tayo sa kalsada, eh, meron tayong nasisipang pera. O diba, ang sarap? <laughs> Baka pag nangyari yon, eh, lahat ng mga tao ay wala nang masisipag, lahat eh tamad na, wala nang gusto maghanap buhay, o diba?
Kaya siguro ginawa ng Panginoon ang pahirapan tayong kitain ng pera para maging masipag tayo, para magtiyaga tayo sa buhay, para magpursige tayo sa buhay. Hindi tayo pwedeng tatamad-tamad. Speaking of tatamad-tamad, meron tayo na naman pinamili kaninang umaga sa suki natin ng grocery. O diba, hindi pa tayo nakakapag-display ng ating pinabili kahapon sa anak kong bunso nung uh, pin, uh, konting pinabili ko sa kanya kahapon. Meron na naman tayo ngayon. Kaya upo-upo lang muna ako, pahi-pahinga lang muna ako ng konti. Tapos eh, magdi-display pa ako kasi kailangan ko matapos before five P M sana. Papaspasin ko lang ang pagdi-display. Kasi nga, kailangan kong gumawa na naman ng yelo kay Mudra. Mamaya-maya kapag pumunta na dito ang aking bunso para magbantay ng tindahan, ako naman ang pupunta doon kay Mudra para naman makagawa ng yelo. Hanggang gabi na naman yun, te. Kaya, te, halos wala na tayong pahinga, te, sa araw-araw, te. Tulog na lang ang pahinga natin, te. <laughs> Ang dami nating obligasyon, di ba, te? Anak pa more, te. Nakakaloka na talaga, te. <laughs> Ang pinabili natin kahapon ng hapon sa anak kong bunso. Before magsara yung aking suki ng grocery store ay pinahabol ko siya mga five thirty P M na yata yun. Kasi six P M nagsasara yung suki ko ng grocery store. And then ito naman yung nakabox na yan, yung mga binili ko naman kanina. Ayan. May mga ano yan, uh, bread pan na green, uh, white. Teka, ayan. Tapos yung mga ushi, tatlong flavor na ushi yan. Tapos tatlo lang na piraso ng four by four kasi, di ba, kailangan natin pagkasyain na naman yung ating budget para sa ating tindahan. Meron din yan doughy donut na ready sa balot. So, yun, ayan, mga chichirya pa yan, di ba? Sabi ko, papaubos ko lang yung mga chichirya natin. Dahil marami-rami pa tayong mga chichirya. Kaya lang, hindi pwedeng hindi talaga tayo bibili. Dahil nga merong mga hinahanap si Tomer na wala na tayo kagaya ng bread pan. Yon, yung ushi, ayan. Tapos, yung Martis na red na malaki at saka yung fisda na malaki. At dahil nga sa patuloy na pagtaas ng mga bilihin, meron tayong price increase update kay Magic Sarap. Two weeks ago, napanood ko si uh, Rose Jam eleven na nagtaas na sa kanya ang Magic Sarap pati na sa mga ibang lugar. Kasi kadalasan dito sa lugar namin ay talagang huli na ako magta- magtaas lahat ng mga bilihin. Palaging nauuna ang mga ibang lugar kagaya ng Cavite area, Manila area. Ayun, ganun. Kaya nung October ten or eleven yata yun, nung last na namili ako ng maramihan, imbis na hindi muna ako bibili nito, bumili na muna ako para malaman ko yung presyo kung nagtaas na rin.
Kaya kahit na marami pa akong stock dito, bumili na rin ako. Total naman ay fast moving naman si Magic Sarap. Yung araw na yon na nakita ko si resibo from sixty-two point seven five per tiny Magic Sarap, sixteen piraso yun. Ngayon ay seventy-eight fifty na ang isang tie, sixteen pieces. So, kinompute ko siya, pumapatak na siya ng four point nine zero plus. So, round off na natin siya sa five pesos each. Kaya hindi na natin siya pwedeng ibenta ng five pesos. Kaya ang bentahan na natin kay Magic Sarap ay six pesos na te. Ang alam ko sa mga ibang tindahan dito na mga kasari ko dito sa lugar namin ay nagtaas na sila una. So, bago lang ako nagtaas, three days pa lang ako nagtataas ng ating Magic Sarap. Napakahirap talaga na bilang small business owner, lalo kapag ganito ng mga sarisari store business owner. Hirap na hirap tayong mag-adjust ng mga benta ng ating mga paninda. Kaya tayong mga negosyante, tayong mga sarisari store business, ugaliin nating mag-check palagi ng mga resibo kasi nagiging madalas ang pagtaas ng mga bilihin. Sa isang buwan, kung minsan dalawang beses, tatlong beses na magtaas. Kaya sobrang apektado tayo sa pagtaas ng mga bilihin tayo mga small business owner. Kasi bakit? Hindi naman kasi lahat ng mga pagtaas ng mga bilihin ay nagtataas din tayo ng presyo na kagaya na lang doon sa mga mismo soft drinks dito sa aking tindahan. From one hundred ninety per case, one hundred ninety-five na. So, ganun pa rin ang bentahan ko, twenty pesos pa rin ang bentahan ko sa mga mismo soft drinks. Kaya syempre nabawasan yung ating kita sa mga mismo soft drinks. Kailangan natin paminsan-minsan, hindi lahat ng mga items ng pagtaas ng mga bilihin ay magtataas din tayo. Kung kaya rin natin i-shoulder, i-shoulder na lang natin. Magpaubaya na lang tayo. Kahit alam natin na nagtataas ang bill ng Meralco. Kaya babawi na lang tayo sa mga ibang items natin dito sa ating tindahan. Kasi kapag small business owner ka, lalo sa panahon ngayon, nagmamahal lahat ng mga bilihin. Hindi dapat tayo makontento sa papiso-piso lang na tubo natin sa ating munting negosyo. So hanggang dito na lang sa aking mga ka-S S, kanegosyo. More benta, more customer to come ngayong Sunday. Thank you for watching and see you on my next vlog. Bye-bye!